So guys, nandito na yung part 2, part 4 ko na ano. Part 3 pala. Ay, sorry. Part 3 ng ating paggawa ng hagdan, pagbuhos hanggang sa matapos. Ito guys, yung meron na. Itong hagdan ko, bubuhusan ko ngayon. Ito na yung mixer na darating guys. So, ayan. Yan, dyan ko ibubuhos, tapos bubuhatin lang namin dito guys. Yan, dito. Yan, hanggang doon sa taas. So yan guys, magbubuhos kami. Yan na. Para sa ano, sa hagdan ko. Ito yung bubuhos namin ngayong araw. Yan. Okay, puno, puno. Kaigin mo, Ket. So ayan, kinakahig yung ano, halo namin para mapuno sa isang mixing board. Para yung ano namin, mixing board namin, isa't bali ano to, dalawat kalahati pala sa isang hagdan na mixing board. Ayan. So ayan guys, ayan, mag-uumpisa na kami. Oh, punuin mo lang, boss. Punuin mo lang. Okay, oh. Hop, hop. Okay na yan. So ayan guys, mag-uumpisa na kami pagbubuhos. At i-update ko na lang kayo guys pagka ano, nabuhusan namin, tapos babaklasin. Pagbaklas namin, ipapakita ko sa inyo kung paano yung forma ng ano ng buhos, yung semento na pinagpupormahan ko guys. So update ko na lang kayo pag natapos namin mabuhos, tapos pagka ano natapos namin pagbaklas, papakita ko sa inyo guys kung paano ang forma ng ano hagdan. So ayan.
So ayan guys, nandito na kami sa triangle, sa landing, sa stick, triangle, papunta na kami doon sa pa second floor. So ayan guys, tuloy-tuloy lang, abangan nyo na lang yung aking mamaya. Pag natapos mamaya, tuloy-tuloy lang.
So ayan guys, tapos na namin ano, sa pagbubuhos. Ito na yun, natatapos na namin. Ay, ito guys, tingnan natin. Ito yung nabuhusan na namin. Yan. Yan, pataas. Yan. Triangle. Isang step, triangle ulit. Tapos, step pataas hanggang sa second floor. Yan. So ayan guys, update ko na lang kayo pagka ano, pagbaklas namin ng ano, hagdan. So pag ano guys, Ipapakita ko sa inyo kung anong forma ng semento dito sa hagdan na mayroon siyang triangle, ay isang stick sa gitna, at triangle hanggang sa second floor. So ayan guys, maraming salamat sa inyo panonood. Abangan nyo na lang yung pagbaklas namin sa hagdan. So, tapos pagbaklas hanggang doon sa pagtatapos ng aking vlog. So ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. At huwag kayong magsawa sa panonood at mag-subscribe na rin at mag-like, share at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog. Pero dito lang sa Monde lang guys, yung iba vlog ko. Kaya kahit ano, mayroon pa akong iba vlog, yung lababo at mayroon pa nga akong bakod. So marami pa guys, pero abangan nyo na lang. So ayan, God bless.